Uh, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Jerry from First One Education and Migration. Um, nandito po akong muli para po ipaliwanag lang sa inyo ano na po ang kasunod kapag ka po na-refuse ang ating application. Okay. Um, mapapansin ninyo ano ho, since noon pong first quarter ng twenty twenty-three hanggang sa kasalukuyan, talaga namang nararamdaman na po natin ang higpit ng uh, ang higpit ng uh, ng immigration o ng mga case officer. Kasi po talagang uh, kami man po ay talagang nadagdagan din ang aming mga cases ng refusal. Pero gusto ko pong ipaalam sa inyo na hindi pa po katapusan ng, ng ating uh, pangarap o ng journey natin dito sa Australia kahit po tayo ay, kahit po na-refuse ang ating application ng student visa. Ang mga option pa po natin ay pwede po tayong magsampa ng appeal. Uh, at habang naka-appeal po tayo, po pwede naman tayong mag-change ng course kung halimbawa ayaw na ninyo yung course na yon. Pwede rin po tayo habang nakasampa po yung ating, uh, yung ating appeal, pwede po rin tayong nagre-request ng work rights. At uh, pwede rin po tayong mag-apply pa ng, uh, ng working visa o mga skilled ano ho, na, na visa kahit po tayo ay nakasampa ng A A T. Ang ibig sabihin, kahit tayo ay naka-bridging visa A. Ano po? Uh, ipapaliwanag po namin sa inyo ito ng buong buo kung ano po ang mga natitira pa ninyong option kung sakali man po ang inyong visa or ang inyong student visa ay na-refuse. Pasyalan niyo po kami rito sa opisina dahil maraming pa pong natitirang option para sa inyo. Maraming salamat po at uh, sana po ay nakapagbigay ako sa inyo ng magandang impormasyon at pag-asa kahit po ang inyong application ay na-refuse. Maraming salamat po.